ako lima ka pamaagi para puksaon na kanang mga kalisdana ninyo sa inyong kinabuhi. Oh. Una, dapat uh, accept the situation. Kung sa magaling na hitabunin mo karon dapat dawat-dawat ang tanan din. Hi. Ha? Dawaton na to kung sa mga nahitabo sa itong mga as of the moment. Okay? Hindi pwede yung be best nga i-deny ni na or kanang pasagdaan lang ni mga problema. Dawaton na nato na siya. Oh. Acceptance helps you to remain calm and find a solution. Oh. Oh. Number two, mag-focus ka sa solution. Oo. Oh -oh. Instead nga mag-focus ka sa problema, mag-focus ka kung saan nimo pagpangitag solusyon ana nga problema. And if dili mag-work na nga solusyon nga imong nahimo, mag-try na pud kag another nga solution nga feel mo nga mag-work na. Ana. Okay? Number three. Wala jud kag tabang sa laing tawo. Ayaw ka hadlok nga mangayog tabang sa laing tawo.

aron nga mag-enjoy ka no ma-ma-enjoy ma ma ka sa tanang mga butang nga imong ginabuhat every day and last but not the least well be best learn from your experience every difficult or difficulty is an opportunity to learn okay reflect on the things nga na encounter nimo in life then um Reflect on uh, what happened reflect on what happened and then uh, reflect on what you learn and, uh, ref uh, and so many. Ref reflect reflect <laughs> <laughs> uh, reflect on what happened reflect on uh, what you learn and how you can use that experience to become stronger and more resilient in the future oh, <laughs> so, uh, <inaudible> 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 para uh, dili ka maglisod sa si ang kinabuhi. Ha?